Hello, hello, hello mga kapamakay! Welcome back again to my channel. Thank you for stopping by. Nandito naman po tayo para sa pagluto, mga kapamakay. Nandito na for another lutong bahay ni Pamakay, mga kapamakay. Yan po, atin munang isusute yung sibuyas, mga kapamakay. First is ang sibuyas. Next, ang ahos. Yan po, mga kapamakay. Mix-mix lang po natin, mga kapamakay. Mekos-mekos lang. Pagkatapos po ng sibuyas at bawang ay yung red bell pepper or ang atsal, mga kapamakay. Hintayin lang po natin na mag-crystallize po yung bawang at sibuyas. Yung ahos po ay Bisaya po ng bawang, mga kapamakay. Yan po ang bawang at sibuyas. Next po ay ilagay na natin yung lutuin po muna natin ng mabuti yung mga sahog, mga kapamakay, bago po natin ilagay yung karne. By the way, mga kapamakay, ating lulutuin ngayon ay afritadang karne. Yes po, ala Dondon style, mga kapamakay. Yan po, ang sarap po nito, mga kapamakay. Watch till the end po, mga kapamakay. Yan po. Ilagay na po natin yung karne, mga kapamakay. Yan. Yan po, atin pong i-mix-mix po yan. Mekos-mekos lang po, mga kapamakay. Gisa-gisa lang po. Igisa po natin ng mabuti yung karne. Yan po. At after nyan po ay ating takpan muna natin yung karne. Yan po. Mix-mix again, mga kapamakay, para masarap po talaga yung ating lulutuin. Igisa po natin ng mabuti. Yan. Ilagay na natin yung atsal, mga kapamakay, or red bell pepper, mga kapamakay. Yan po. Next, mix, mix again, mga kapamakay. Sorry po, medyo madilim po dito kasi yung anggulo po ng camera ay medyo hindi masyadong maganda. Yan na po. Nakikita nyo na po yan, mga kapamakay. Atin lang pong isute ang mga at lagyan natin ng tubig, mga kapamakay. After ng tubig ay lagyan natin ng, I mean, ipapakuluan natin, mga kapamakay. Yan, dalawang baso ng tubig na po yan, mga kapamakay. Next is, Iyan na po ang pangatlong baso ng tubig at saka takpan natin yan, mga kapamakay. Hayaan lang po natin na kumulo, mga kapamakay. Yan po, kumukulo na po, mga kapamakay. Lagyan po natin ng vetsin at toyo, mga kapamakay, para mas malasa po talaga, mga kapamakay. Pakukuluan lang po naman natin yan, mga kapamakay. Yan po. Atin pong pakuluan yan, mga kapamakay, para mas masarap talaga. Yan po. Ating i-mix-mix again, mga kapamakay. Mix-mix po, mga kapamakay, para mag-blend po yung mga ingredients, mga kapamakay. Next is ating takpan para kumulo na po, mga kapamakay. Yan na po, mga kapamakay. Kumukulo na po yan po. Nilagyan ko na po yan ng mga gulay, mga kapamakay. Carrots at saka patatas at yung pork and beans po, mga kapamakay. Yan po, magandang tingnan na po yan, mga kapamakay. Masarap na pong tingnan, mga kapamakay. Yan po. Atin lang pong yang lulutuin at pakukuluan lang po yan natin. Hayaan lang po natin na pakuluan yan, mga kapamakay, para lumambot na po yung mga gulay, patatas at saka yung carrots at syempre yung karne po, mga kapamakay. Ay, by the way, mga kapamakay, please comment in the comment box kung saang lugar po kayo nanonood ng video na ito. What country or nation you are watching this video, mga kapamakay. Please comment down below the comment box. Thank you so much, mga kapamakay, for watching this video. I hope you will watch until the end po, mga kapamakay. Yan po, masarap na po tingnan yung afritadang karne ala Dondon. Ala Donskie, mga kapamakay. Pakukuluan lang po natin yan, mga kapamakay. Salamat po talaga sa iyong suporta. Yan po. At syempre, natikman ko na po yan at sobrang sarap na po, mga kapamakay. Yan po, kumukulo na po yan, mga kapamakay. Magandang tingnan na po. Very colorful po talaga. Thank you po for watching. Bye-bye muna. Yan na po ang ating finished product, mga kapamakay. Sobrang sarap pang lunch or pang pananghalian. Thank you so much po. Bye!